Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa bidyong ito ay pag-uusapan naman natin kung paano ba ang mag-loan sa Pag-ibig through online gamit ang virtual Pag-ibig natin. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang bidyong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At uh, syempre, bago tayo mag-umpisa, muli, hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya't umpisahan na natin. Let's go! At ayun, syempre mga ka five nine, na bago tayo tuloy mag-umpisa, syempre, uh, nais ko muna magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa mga bagong video na inilalabas ko. Ayun, malaking shoutout sa inyo. Uh, papa-shoutout lang, shoutout ko lang si, ayun, Motonel P H. Ayun, malaking shoutout sa iyo, sir. Uh, maraming salamat sa solid na suporta. At ayun nga mga ka five nine, syempre ang pag-uusapan natin ngayon kung paano ba mag, ano, uh, mag-loan ng kumbaga yung multipurpose loan natin sa Pag-ibig. Syempre alam naman natin tayo mga gwardiya, hindi lang tayong mga gwardiya pala kasi halos lahat ng mga empleyado is uh, naglo-loan na sa Pag-ibig. Kaya ito, ituturo ko sa inyo uh, step by step kung paano kayo makakapag-loan sa Pag-ibig uh, through online gamit ang ano yung virtual na virtual Pag-ibig natin. At ayun, syempre uh, konting uh, paalala lang pala mga ka five nine, syempre bago ka makapag-loan o bago ka makapag-apply ng loan through online, syempre dapat meron ka ng uh, Pag-ibig uh, virtual. Dapat naka-member ka na dyan, nakapag-register ka na. Tapos dapat meron ka na ring uh, loyalty card. Syempre yun yung hinahanap kahit uh, mag-walk-in ka, hahanapan ka pa rin yan, hindi ka pa rin makakapag-loan kung uh, wala kang uh, loyalty card. Kaya bago kayo mag-online, uh, dapat meron na kayo, nakaregister na kayo sa Pag-ibig Virtual. Tapos meron na rin kayong uh, loyalty card. Kaya ito, ituturo ko sa inyo uh, step by step kung paano ang pag-loan online gamit ang virtual Pag-ibig. Umpisa na natin, tara. Ito na nga mga five nine, nandito tayo sa Google. Search natin Pag-ibig Virtual. Ayan, yan ang lalabas dyan. Then, uh, yung box, i-check lang natin. Then, proceed. Ayan. Pindutin lang natin yung uh, login para Mabuksan natin yung uh, Pag-ibig Virtual natin. Okay. Kaya kapag nakapag-login na tayo, yan ang lalabas dyan. Yung tatlong guhit na yun sa taas, pindutin lang natin. Then yan, lalabas na dyan. Hanapin natin multipurpose loan. Then, uh, apply. Okay. Dyan. Then, pindutin natin yung uh, apply now. Okay, ayan. Dito, uh, makikita nyo kung ilan yung uh, total savings nyo, number of contribution. Ayan yung uh, pwede nyong malon. Ayan. Kung ilo-loan nyo lahat, pipindutin nyo lang itong maximum net proceeds. Yan. Tapos, pili ka lang ng dyan sa may select kung anong purpose. Then, pag nakapili ka na, long, uh, loan term, kung ilang taon. Okay, pwedeng two years, pwedeng three years. Pindutin natin yung two years. Okay. Then, pindutin natin yung proceed. Okay, pagkatapos nyan, makikita mo na yung pwede mong malon, yung balance mo, yung uh, loan amount na pwede mong makuha. Okay. Nakalagay dito, select loyalty card plus. Okay, syempre, ang pipindutin natin syempre yung uh, sa atin, yung loyalty card natin. Okay. Yung Okay, yung bank, ayan, Asia United Bank. Then, click. Then, uh, submit. Okay. Tapos, uh, yes. Ayan. Okay. Pipindutin natin yung okay. Ayan. Magsisend si Pag-ibig sa atin ng O T P o yung tinatawag na one-time PIN. Ayan na, nag-send na siya si Pag-ibig ng uh, O T P natin. Okay. Pag na, natanggap na natin yung O T P, i-encode natin yan dyan. Okay, yan. Ilalagay natin yung O T P dito. Okay, pag nailagay na natin yung O T P, proceed. Okay, ayan na. Okay na yung loan nyo. Dito makikita yung loan reference number, yung loan amount, yung uh, loan term, kung ilang taon mo babayaran, nakalagay two years. Ayan yung status ng loan natin, pending pa. Tapos, yung next step, oh, awaiting for employer approval. Ayun. Antayin na lang yung uh, approval ni employer.
Syempre, dapat uh, sabihan nyo si employer nyo at uh, impuhan nyo sila na kayo ay uh, nag-loan sa Pag-ibig para alam nila, okay? Ayan mga ka five nine, ha, di ba? Napakasimple lang kung paano mag-loan. Ah, uh, paalala lang, syempre, kung kayo ay uh, nag-apply ng loan, syempre dapat ano, uh, impuhan nyo o sabihan nyo yung employer nyo na kayo ay uh, nag-loan sa Pag-ibig para mas mabilis yung approval. Kasi syempre kung alam ni employer uh, na nag-loan kayo, at least makikita nila doon. 'Di ba? Madali nilang ma-update. Tapos malalaman niyo yan kung na-approve na yung Pag-ibig loan nyo, si Pag-ibig ay magte-text sa inyo doon sa number na ginagamit natin. At ayun mga ka five nine, sana nakakuha kayo ng konting idea uh, kung paano mag-loan uh, sa Pag-ibig uh, through online. Lalo na yung mga ka five nine natin na mga malalayo, 'di ba? Hindi niyo na kailangan mag-walk-in, 'di ba? Mag ano na lang kayo, mag-online na lang kayo. Napakasimple lang kung paano mag-online. Uh, Basta sundin niyo lang yung uh, mga ipinakita ko at sigurado, ayun, uh, ma-approve kagad yung loan nyo. At least hindi na kayo mahirapan na pumunta sa mga branches ng Pag-ibig natin. Okay? Uh, ganun na lang mga ka five nine. Uh, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat. Uh, mabuhay kayo. At God bless sa ating lahat. Thank you.